Ang Bodabil nung araw, binigyan ng bagong anyo, ginawang moderno at ngayon napapanood pa linggo-linggo sa Sunday PinaSaya na ngayon isang taon na, pinaghalong variety at comedy show na patok sa masa. Ilang taon nang nakasanayan na tuwing linggo ng tanghali, ang palabas puro kantahan at sayawan.
Eh, simulan na natin itong palong-palong tawanan.
Pero isang programa ang nangahas na mag-iba ng landas. Ang inihain sa mga manunood, komedya.
Bakit kayo tumatawa? Kasi po, kasi po nagkamali kayo eh. Ang tao ay nagkakamali din.
Oo nga po.
At least kumpleto ang ngipin ko.
Ito ang Sunday PinaSaya. Nung una silang umere, mistula silang nag-e-eksperimento lang. Pero kinagat ng madla.
I really need to ask this. Bakit ka nagpakalbo?
Kasi sabi nila, bald is sexy.
Unang binigay sa amin nga itong time slot and then sabi, maglalagay tayo ng show na kakaiba. Medyo nakakatakot kasi uh, for the past twenty years, nasanay tayo nga na yung Sunday noontime is for singing, concert T V, for dancing, mga production numbers. Pero ito, gusto namin magbigay ng something different to the viewers, which is nga live comedy. Natuwa kami na pilot pa lang, ang taas kagad ng rating. So, uh, ang ganda ng response ng tao and na-realize namin na meron talaga siyang market.
At ngayon, isang taon na sila. Ang Team PinaSaya, bigatin! Binubuo ng ilan sa pinakamalalaking bituin ng G M A Network.
Okay! Magpaliwanag ka na!
Hindi naman lingid din sa kaalam ng tao na kalog din naman akong tao. Gumagawa din naman ako ng mga comedies. Mas masarap nga gawin yun eh. <laughs> Ang mga Pinoy kasi mahilig tumawa eh. Siguro sa dami ng pinagdadaanan nila sa buhay din, kaya maganda man yan o mabigat para sa kanila. Siyempre gusto nila yung mapapanood nila, yung mapapagaang yung kalooban nila na magiging masaya sila kahit sa dalawang oras lang.
Ako po pala si Yayay, Yayay Bonel. Yayay Bonel. Yayay Bonel.
Siguro ang pinaka-challenge sa amin is to maintain yung mapaligaya namin, yung mga manonood namin na naging suki na namin every Sunday. Makakita sila ng bago pang mga pasabog, mapaligaya pa namin sila more, hindi lamang sa aming comedy, kundi sa kantahan at sayawan na ibang genre naman.
One!
I really had a difficult time doing Sunday PinaSaya for the first couple of months kasi mahirap sabayan yung comedy levels ng mga kasama namin dito. But syempre, since we see each other every Sunday, nahahawa na rin ako dun sa creativity nila, dun sa pagmamahal nila sa craft ng comedy. So I was really happy to be part of this show that changed the concept of television when it comes to Sunday programming.
Kakapal ang mukha nyo, ah!
Hindi makapal ang akin ang mukha? Butas sa akin ang mukha!
Unang-una, nakita ko kaya nagtagal yung, uh, yung relationship ng grupo. Siguro doon nakuha yung word na pinasaya. Masaya yung grupo. May mga bago kaming kasama pero madali silang makabanding. Madali silang uh, humik up.
Diamonds are forever! Diamonds are girls' best friends! Diamond Star Maricel Soriano! Wala lang. Gusto ko lang sabihin ng diamond. Bakit ba?
Hindi naman kami po nahihirapan kasi magagaling naman po yung um, writers namin, mga staff, na tinutulungan kami na, na sana hindi maging pareho yung karakter na ginagawa ko sa Eat Bulaga or, or yung ginagawa dito sa Sunday PinaSaya. Iyon naman ang inaano nila. Um, tinitingnan naman nilang mabuti yun.
Taos puso po kaming nagpapasalamat sa lahat ng patuloy na sumusuporta sa Sunday PinaSaya. At ngayon na mas malaki na yung pamilya namin, sana po patuloy niyo po kaming panoorin.
May mga darating, ha? Ano ba sa tingin mo sa amin, mga factory worker?
Noong nakaraang Sabado, naabutan naming abala sa kanilang rehearsals ang ilan nilang hosts. Si Alden, nagpa-practice mag-pole dancing. Si Aiai Delas Alas naman, nakikipagbatuhan ng linya kay Barbie.
Hindi ang pinakabongga dahil hindi ako kasali.
Siyempre, ang opening number, binusisi at pinulido. Kinabukasan, sumuwak na lahat ayon sa kanilang pinaghandaan. At dahil live comedy on air sila, ang inaabangang segments dito kada linggo, ang kanilang comedy skits.
Sama-sama tayo. Pambihira ka, Direk. Tayo lang ang sasabihin ko, pinatingala mo pa ako. Makita na yung laki ng butas ng ilong ko pag nakaganyan ako.
Kasi yung creative team, sensitive sila sa mga ordinaryong tao.
Mangawit ako niya.
Alam ng grupo kung paano sila pasayahin. Importante sa isang show, kilala mo yung audience mo. Kailan mo sila kikilitiin? Kailan sila matatawa?
Good afternoon po, Senator Lailay Dilema.
Hi!
Ni-require ko sa mga writers ko, sa aking mga pool of writers, na mag-research kung ano yung bago, what's the latest news, kung ano yung in, uh, para magamit namin. Tapos yun ang ginagawa naming comedy nang hindi naman offensive.
Bulaklak ni Ate ay napakaganda. Basta mapula ang pisngi, pwedeng maging reyna.
At ang estilo ng kanilang palabas, hango rin daw sa isang uri ng pagtatanghal na pamilyar sa ating mga lolo't lola.
Inspired by the vaudeville, tsaka yung Saturday Night Live, in-enhance mo rin yung mga dating ginagawa ng mga dating komedyante. Ibinalik mo lang ulit. So yung mga tao, especially yung matatandang crowd, ay alam ko yan, parang ganito yan eh. Nagkakaroon sila ng flashback.
Sa ngayon, hinahanap na rin ng tao yung nung unang panahon, ganito kami. Masaya na kami sa ganitong palabas. Merong socialization, we interact with people. Ganon din ang show ngayon yan eh. Parang may interaction nangyayari. Maaaring nasa T V sila, kami nasa labas, nanonood, pero nakaka-interact kami, nare-relate namin yung nangyayari, yung mga comedy skits.